Kung hindi nyo iisipin na mabibigo kayo, siguro, 'di ba maganda yung pupuntahan nyo?
Mm.
Kasi kadalasan yung iba parang, hindi ko kakayanin yan, yun kagad sinasabi. Pero kung nasa isip mo lagi na, kaya yan, eh, magagawa ng paraan lahat naman ng bagay, halos lahat may paraan, di ba?
Yan. Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoong mga hinday. Kaway kaway! Yan, partner! Sa araw na to, andito po kami sa Barangay Santa Veronica, San Pablo City, Laguna.
Yes.
At kasama natin ngayon, partner, ang ating farm hero today, si Sir Kirby Bukay. Kaway-kaway tayo dyan, sir.
Hello.
Ayan, pag-uusapan po natin mga idol, after 10 years niya trabaho niya po as ano ngayon?
Ayan. Sa multimedia industry.
Multimedia industry po mga idol. Yun, nag-resign po siya mga idol at ngayon dito na siya nag-start ng farming year 2017.
Ayan.
Yes.
Ayan mga idol. Alamin po natin sir, bakit po kayo nag-resign at bakit po kayo pumunta sa farming?
Well, sa akin kasi, nung nag-resign ako sa office dahil gusto kong ma-experience din yung sa field naman, outside, imbis na sa office lang lagi.
Mm. Oo.
Ayun.
And then, natagpuan ko na mas marami kasing ano, trabaho sa farm. So, hindi ako parang mabobored, hindi rin ako parang, alam mo yun, parang patambay-tambay lang.
Mm. Yun.
Ayun.
Yun yung isa sa nagustuhan ko rin dito kasi at least makakatulong din siguro ko sa mga kailangan ng mga ano, vegetables.
Mm.
Alam mo yun, meron pa ring ambag dun sa industry
Ayun.
Yun.
na para sa Pilipinas din, ganun din.
Ayun.
Oo.
Ayun.
Ang ganda, ang ganda. Sir Kirby po kasi isa sa mga future natin na mga ibang level na yung mga pagpa-farm. Kasi nga sa likod nyo po nakikita nyo greenhouse na.
Mm.
At saka ngayon po, shoutout lang namin si Sir Fernando Algoso, no, yung may-ari po ng Alfreas.
Alfrea's Hydroponics and Garden.
Ayun. So thankful tayo dahil nakapunta tayo sa kanila. So magiging kasama nyo po siya sa pagpa-farm dito
Yes,
Sa hydroponics.
sa hydroponics, no.
yes,
So ito po para naman sa mga tagapanood po namin sa mga younger generation na pinupush po namin itong mga bagay na to para at least makita nyo po na ibang level na next future na yung mga pagpa-farm natin. Hindi na ganun kahirap kasi meron na tayong mga mechanical, may mga technology na mas mapadali, no?
Mhm. Yes.
So, sir, itong pangalan ng farm nyo pala ay Greenspiration.
Yes, Greenspiration Farm.
Bakit po nakapag-isip kayo ng Greenspiration?
Yes.
Well, nung una kami nag-meeting ng family, of course kailangan ng title ng isang company.
Mm. Mm.
Yun, maganda.
Ayan. So, nagkaroon kami ng parang ideas
Mm.
Oh.
na sige bigay kayo ng mga Title or pangalan ng company.
Oo.
Tapos, siyempre nung ano, nagkabotohan na yung pinaka nagustuhan na pangalan is Greenspiration, which is obviously green
Green.
Yan.
and then inspiration, para
Inspiration.
Inspiration.
ma-inspire din yung iba na mag-farming din. Kasi sa ngayon, wala nang masyadong kabataan na, 'di ba, halos lahat ng mga farmers matatanda na.
Yes.
Totoo, totoo.
Mga bata ngayon parang hindi naman masyadong interesado sa farm.
Yes.
Hmm.
So kaya nabuo yung Greenspiration, at least pag nakita nila siguro na mga kabataan nagfa-farm tapos maganda yung resulta, baka din yung iba mag-farm na rin.
Hmm.
Ayun.
Yun ang
Yun. Tama yun.
<chuckles>
Tama yung partner.
Hmm.
So, lalo na sa kanyang part kasi nga nasa multimedia industry, medyo ano yun eh, yung broad na yung ginagawa ni sir, 10 years na sa work niya.
Mm. Mm.
Tapos nga nag-decide siya, partner, talagang matapang.
Mm.
Eh,
Sabi nga niya, partner, di ba? Boring daw konti yung nasa multimedia.
Oo.
Sa farming, medyo alive. Kasi marami daw
Oo.
Mm.
ginagawa.
Mm.
At partner, natandaan ko, sinabi niya po kanina mga idol.
Oo. Oo.
Sabi niya, nag-resign siya after 10 years sa multimedia na trabaho dahil gusto niya mag-farming.
Oo.
Alam mo kung bakit? Dahil malakas pa siya.
Oo.
Mm.
Oh, yung iba kasi mag-go into farming after retire.
Tama yun. Yes.
Eh, ano na ang gagamitin mong katawan doon?
Yes, oo.
Oo.
Mm.
Ayun.
So, as early as now, retired na siya. Nag-resign siya, pero retired na siya as
Retired.
Mm.
farmer. Nandito na siya sa farm nila. Tsaka partner, itong goal nila pala na sa pag-uusap mo namin kanina, yung goal nila Sir Kirby,
Yes. Mm.
Mm.
meron din pala silang restaurant. So, magiging future nito, most of this produce will put into their
Yes. Ah, yeah.
Restaurant.
restaurant. So, from farm to table. Nandito lang din sa harap niyo po, sir.
Mm. Yes, nandun lang dun sa tapat nung ano, nitong farm.
Oo. Ayan.
And then meron silang magkakaroon din sila ng medyo maliit na convenience store.
So, okay.
Mm.
So yung ibang fruits and vegetables, meron ding nakaano dun,
Oo.
Display.
nakalatag, oo, display.
Okay.
Ayan.
Ito partner may question lang ako, partner kasi sabi niya kanina, gusto niya sa field.
Mm. Yes.
Isa lang naman yung farming sa field.
Mm.
Pwede namang ibang field naman na magtatrabaho ka.
Mhm.
Pwede kang ipadala sa ibang mga field.
Mm.
Yes.
Pero ito, farming. Bakit farming? May nagturo ba sa'yo mag-farm o talagang passion lang? Ano ba?
Well, actually isa na rin yung naging passion ko na rin.
Mm.
Nung una kasi hindi talaga ako sa crops.
Mm.
Nag-training ako sa Bulacan Dairy Farm, nasa dairy farm ako.
Oh.
Okay, okay.
So ayun, nung TESDA kasi siya eh.
Oo.
Mm.
Nag-training ako dun and then parang gusto ko rin ma-experience sa ano na yun, na ibang field na kunwari dun puro dairy farm.
Mm.
Ito naman, kailangan ko naman siguro ng sa agriculture, crops. Nag-training naman ako sa isa pang farm sa malapit sa Lucban, sa Majayjay.
Okay.
Anong crops doon?
May mga lettuce din, organic farming din sila.
Mm.
High value crops ah.
Mm.
Yes, oo.
<laughs>
Doon po kayo natuto ng pagtatanim ng litos.
Oo, natuto rin ako dun kasi ayoko naman pumasok sa industry na wala akong alam.
Yun.
Alam niyo yun? Kasi mas maganda bago ka sumabak talaga sa lahat ng papasukin mo.
Mm.
At least kahit papaano may, 'di ba, knowledge ka.
Knowledge.
Yes.
Hindi yung tipong gawa ka lang ng gawa tapos parang dun ka pa lang mag-e-experience, ang dami mong mali.
Tama yun. Walang direksyon.
At least kung may guidance ka na, magkamali ka man, hindi yung sobra-sobra.
Tama yun.
Tama, tama. So yun. So yun dapat nilang tandaan, partner.
Ayan.
Ayan.
Mm.
So, gaya, dapat nyong sundin mga idol. Ang itatanong ko pa sana partner, paano siya natuto sa pagtatanim ng litos?
Oo.
Dahil mahirap ang transition doon. Office job ka, tapos maglilitos ka.
Oo. Oo.
Mm.
Paano malalaman yung mga may sakit-sakit doon at saka may peste? Yun pala po mga idol, best po kasi nag-training at saka nakapag-work din pala si sir sa mga nag-aalaga ng litos.
Ayun. At saka nag-connect din po siya sa Department of Agriculture.
Mhm.
Kaya shout out dyan sa Department of Agriculture dito sa San Pablo City.
Meron silang grants na water pump, solar.
Water pump.
Ayun po siya mga idol.
Oh, ayun.
Oh.
So medyo maganda din pala ang panimula niyo dito, sir. Tsaka partner, kakatuwa yung area niyo, sir, gaano kalawak at ano ang mga possible na mga tanim niyo dito ngayon?
Yes. Yung area kasi is almost 4 hectares.
4 hectares? Oo.
And then meron dito mga fruit-bearing trees katulad ng rambutan, may mga kalamansi diyan, may mangga.
Okay. Rambutan, kalamansi, lansones, meron ata.
Meron din, iilan, tapos may yes, yes.
Lansones. Mangustin, may mga nyog, may kakao, may avocado. Ako na nagsasabi,
Mhm. Ah,
Ay, lahat na.
sir.
oo nga, eh.
Kasi
<laughs>
<laughs> High value crops.
makikita naman partner.
<laughs> Oh.
Makikita.
Eh.
Makikita natin may mga pomelo pa siguro dyan.
Nandun yung pomelo, oo.
<laughs> Oh, meron, meron. <laughs> So yun ang nakakatuwa.
Yun.
Pero sir, ano ba ang, kasi sa inyo, yun nga, medyo challenging. Ano ba yung pinaka, sa tingin nyo po ang nag-challenge talaga sa inyo na i-push talaga to para at least maintindihan din nila?
Mhm. Sa'kin siguro ang nag-challenge is yung kaya ba nating tuparin yung goal natin.
Oo.
Kasi 'di ba, kung hindi ka kikilos, hindi naman mangyayari lahat 'to, eh, parang
Mm. Mm.
Tama yon.
'di ba? Tsaka kung hindi ka masipag or kung tatamad-tamad ka, <clears throat> wala, eh, hindi mo makikita yung ano, outcome nung gagawin mo.
Mm. Mm.
Siguro yun yung pinakamahirap, yung pilitin yung sarili na hindi ka puwedeng parang pabanjing-banjing lang pagdating sa agriculture, 'di ba?
Okay. Oo.
Yung iba akala kasi nila, tanim lang 'yan, yan na 'yan.
Mm. Mm.
Pero hindi ganoon kasi kailangan mo rin bantayan
Yes.
Yes.
yung pananim mo.
Totoo.
Oo, kasi kapag hindi mo binantayan, wala ka rin naman aanihin.
Yun,
Hindi, 'di ba?
Tama, lugi.
tama yon.
Failure.
Kung oo, ibig sabihin nagsasayang ka lang ng panahon,
Panahon.
Tama.
yun.
Yan. So, ganun po mga idol. Hindi po tayo, as a farmer partner, hindi po tayo magtanim para kumita.
Yes. Ayun.
Magtanim tayo, alagaan, mahalin natin yung ating tanim. Second, kikita na tayo doon.
Mm.
Ayun.
Kasi kung hindi mo talaga alagaan, alam mo yung tanim, abunuhan ko lang yan, bahala na yan, tataba lang yan.
Mm.
I-sprayhan mo lang yan, dapat may care din sa kanila.
Oo.
Oo.
Para in return, they will, makaka-harvest ka rin. Doon lang talaga partner, madadali kung mura ang presyo.
Ayun.
Sa totoo lang para rin kasi silang tao, eh. 'Di ba ang tao kailangan ng Care,
Yes.
Mm.
Mm.
kailangan alagaan, ganun din ang halaman.
Mm. Totoo.
Kaya 'di ba minsan sobrang yung ibang farm talagang meron pa silang shaded net.
Yes.
Mm.
Kasi naiinitan din yan. Kung yung tao naiinitan din, pareho din yan.
Oo, oo. Ayun. So
Ayun.
Yan.
talagang ito talaga partner ang mga younger generation ng mga farmers.
May passion, may puso sa farming.
Oo, yun ang pinakamaganda. Sir, tanong ulit. Ano ba ang future ng Greenspiration?
Well, ang future kasi na iniisip namin dito is medyo makilala kahit papaano, and then makapag-supply siguro sa hindi lang siguro sa small businesses.
Makilala. Mm.
Mm.
Kung talagang ma-perfect namin yung magagandang produce,
Mm.
Mm.
eh siguro susupply rin kami sa mga hotel, sa mga ibang restaurant.
Yes. Mm.
Yun. At least, yung mga in-output namin dito, nakakatulong pa rin dun sa iba.
Mm, mm.
Na katulad ng mga restaurant na nangangailangan ng gulay, minsan naghahanap sila ng gulay sa iba, wala available.
Hmm.
Kung dito, laging meron, meron tayong ibibigay sa kanila.
I-share, no?
Oo.
Ayan.
Ayun. So,
So, Sir Kirby, halimbawa ako po, syempre partner, before you start sa farming mga idol, dapat pinakaano talaga maliban sa market is enough knowledge.
mm. Mm. Yes.
Mm.
Halimbawa sir, ako po is nakapagtrabaho na po, halimbawa expert po, kung meron kasing mga tao partner na kumbaga tauhan sa isang malaking farm din.
Yes.
Halimbawa sa dairy, ilang years na sila dyan,
Oo. Mm.
Mm.
for sure perfect na sila doon.
Mm.
Mm.
Alam na nila kung ano yung mga proseso.
Mm.
Mm.
Ganon din sa farming. Sir, ma-advise mo pa sa, halimbawa, mag-resign din po sila doon sa kanilang trabaho.
Mm.
Halimbawa, expert po sila sa dairy, halimbawa, or sa greenhouse
Mhm.
Mm.
Mhm.
na boss nila, mag-resign po sila and magsarili ng kanilang farming.
Mhm.
Advice mo ba o hindi po?
Sa tingin ko, para sa akin maganda yun kasi at least mapapractice nila yung sila naman yung magmamanage nung farm nila.
Oh.
Yun.
Mm.
Marami na silang natutunan siguro naman dun sa pinasukan nila.
Mm.
Siguro it's time na sila naman ang maging parang boss.
Mag-flourish.
Oo, di ba? Parang ganun.
Ayun.
Tsaka minsan kasi, hindi naman natin masasabing perfect tayo lagi, di ba?
Mm.
Maganda pa rin na kung lagi tayong humihingi ng guidance sa iba. Kasi minsan, mas may alam yung iba eh.
Mm.
Totoo.
Di ba?
Mm.
Kasi kapag huminto tayo dun, hindi na tayo magigain, di ba?
Yes.
Ayun.
Parang ang alam na lang natin sa sarili natin is, ay, alam ko na yan.
Oo.
Mm.
Hanggang doon ka na lang.
Yes.
Pero kung ikaw naghahanap ka pa ng, hindi, meron pang ikagaganda to, baka meron pang may mas alam,
Mm.
Mm.
meron pang mas magaling, kailangan kong siguro magpa-mentor doon.
Mag-upgrade kumbaga. Kasi doon po kasi papasok yung climate condition natin.
Oo, ganun.
Nagbabago kasi ang ating mga panahon.
Mm. Oo. Mm.
Yan. Before, for sure partner, yung mga nasa lowland ng Litos, hindi pa nasa sunburn.
Yes.
Mm.
Pero ngayon, almost sunburn dahil sa matinding init.
Mm.
Yes, oo.
Kaya, mas maganda ba sir, kung pagpipiliin ka? Kasi about to start na po kayo sa greenhouse, mas saan po yung less stressful, ang greenhouse po or dito sa field?
Mhm.
Ano sa palagay niyo po?
Stressful as in sa init ba or sa
Pag-aalaga.
Sa pag-aalaga.
pag-aalaga?
Mhm.
Wala actually, ito yung comparison nila.
Oo.
Mm.
Sa greenhouse kasi, medyo nakokontrol mo yung Yung ano doon, temperature sa loob, kung tama yung pagkakagawa ng
Mm.
Yes.
Mm.
greenhouse. Dito kasi sa labas, pwede mo rin siyang kontrolin pero kadalasan open kasi ito,
Yes.
Mm.
lalo na pagdating ng mga bagyo. Eh, di ba kahit lagyan mo ng cover yan na ano, yung hangin nun talagang maano yan, mawawash out, mawawash out yan.
Mm. Mm.
Pero ano eh, sa ano kasi, pati doon sa ano, naka-automated kasi yung ano nun.
Controlled. Yun ang maganda.
Oo, automated yung naka-timer yung pandilig niya.
Mm.
Dito kasi, ang mahirap dito, pag wala kang katulad ng drip irrigation,
Totoo.
Mm.
mano-mano, eh, mauubos yung oras mo sa pagdidilig dyan.
Yun.
Mm.
Yun ang advantage ng greenhouse.
Ayun.
Mm.
Hmm.
So,
Pero financially, kung medyo budget meal kumbaga ang capital mo, mas advisable itong sa field mo na.
Mm. Oo, sa field ka muna.
Mm.
Kasi sa totoo lang, pag na-perfect mo naman o kaya napaganda mo yung pagtatanim dito sa field, sa tingin ko madali na yung sa ano eh, sa greenhouse,
Mm.
oo, yun. Sa greenhouse, no?
'di ba? Oo.
Ayun.
So, yun. Ang advantage kasi sa akin, on my own understanding,
Mm.
Mm.
kasi sa amin naman sa Mindanao, medyo talagang bundok talaga.
Hmm. Oo.
Tsaka yung market mo is limit, hindi siya unlimited, limited lang.
Mm, oo.
Tsaka itong dito naman sa inyo sa San Pablo, at malapit kayo sa Metro Manila.
Mm.
So, walang problema sa market, no?
Medyo, oo. Oo.
Ang pagpo-produce nyo na lang siguro ang baka mabitin kayo.
Mm.
Mm.
So, yun ang kagandahan dito sa area nyo. Kaya no problem pag na ganyan kayo.
Yes.
Siguradong sustainable, tuloy-tuloy.
Tsaka isa pa, yung sa greenhouse kasi, 'di ba enclosed siya?
Mm.
Ang kalaban mo kasi dito sa open field, mga insects.
Mm.
Insects. Oo.
Mahirap kontrolin kasi ang insect, hindi
Tama.
Mm.
katulad doon, siyempre may net yan, hindi basta-basta pinapasok yan.
Totoo, totoo.
Yun.
And nakita ko partner, ang kalaban mo lang din doon sa greenhouse, yung nutrients sa tubig. Mga timpla-timpla, mga water parameters.
Yes, oo. Mm. Kaya nandyan si Sir Randy
Ah, okay po.
Ah, okay. Si Randy.
para i-guide ako
Oo.
Oo.
tungkol sa mga gano'n.
Oo.
Eh, expert siya doon, ako naman kaka-start lang naman nitong hydroponics na yan.
So, yun. Totoo.
Mm.
At least, simula pa lang, dumating na si Sir Randy, alam na natin na kahit papaano may magandang patutunguhan.
Oo.
Yun.
So, yun ang kagandahan po, no? So, sir, balik tayo dito sa farm nyo po.
Yes.
Hmm.
Nung start nyong 2017, you decided, nabili nyo na tong farm na to.
Mhm.
Until now, sir, nag-income na din ba yung farm? O ano, nag-income na siya?
Yes, nag-i-income naman siya, oo.
Mm.
Kasi may varieties naman ng mga ano diyan, mga fruits, vegetable, meron ding cassava, dati may cassava dito, kaya yan, mga cassava yan, nakakatulong din.
Mm. Mm.
Tsaka isa pa minsan ang maganda rin doon sa area na hindi mo naman masyadong gagamitin, taniman mo na lang ng mga ano, hindi alagain.
Yan. Yes.
Mm.
Kaya yan, nagtanim kami ng cassava ng mga panahon na hindi pa namin ginagalaw yung lupa.
Mm.
Hindi naman siya parang laborious, saglit mo lang itatanim yan, siguro pag tumaas lang yung damo, mga tatlong linis lang yan.
Mm. Mm.
Tuloy-tuloy yan. Tapos 10 months or 1 year, meron, harvest ka na.
Harvest.
Malalaki minsan yung isang puno nagte-10 kilos.
Wow.
Eh, yung mga ano na yan, yung mga laman niyan, may umu-order sa amin doon sa San Marcos, sa TQ, sila yung gumagawa ng ube.
Oo.
Yan, kaya nga ng per kilo?
Magkano naman ang per kilo yan, sir?
Depende kasi sa ano, eh, sa season.
Oo.
Minsan, nasa 18, 20.
Wow!
Oo, pero 'pag
Mataas pre.
Mahal.
masyado ng marami naman nagde-deliver sa kanila, bumababa.
Umaabot na.
Minsan nagsi-16, gano'n. Pero okey pa rin.
Mahal pa yon sa amin, 2 pesos.
Ah, gano'n?
<laughs> 3 pesos, 2 pesos sa amin. <laughs>
Pero okey pa rin kasi alam mo hindi mo naman masyadong inalagaan, tapos 'di ba may market.
Oo.
Ayan.
Yes.
Yun rin ang isa pang pinakaimportante dapat bago ka magtanim, siguro may market ka.
Yun.
Yun ang parang isa pang challenge sa'kin ngayon.
Yun.
Totoo.
Kasi tanim ka nang tanim, pero hindi mo alam kung saan mo dadalhin.
Iba talaga partner pag malapit ka sa big cities.
Yun, yun.
Hmm.
Totoo, totoo.
Like dito sa Metro Manila, yung iba sa somewhere in Central Visayas, di ba? Sa atin kasi almost meron namang mga mahal, pero madalas mura.
Yun.
Mm.
So, ang ganda kasi partner, nag-focus sila sa high value crops. Saka nakakatuwa yung pag-start nila sir, meron ng mga tanim. So, advice na mas maganda siguro kung malawak yung area, kagaya itong ano, so pwede nyo taniman ng mga fruit-bearing trees.
Mm. Mm.
Yan.
Kaya ayun, katulad ng sabi ng father ko,
Oo.
<clears throat>
kasi dati nung una sabi ko lang, gusto ko ng farm na hindi masyadong malaki. Pero sabi niya sa'kin, "You have to think big.
Oo.
Kung gusto mong business na ano, hindi ka mauubusan, kailangan malaki yung property mo para marami kang mai-input o maitatanim diyan."
Yes.
Yun, tama.
'Di ba? Yun ang laging pinapaalala sa'kin.
Ayun, tama yung partner.
Ayun, napakaganda.
At saka napakaganda yung mga ganun. Tsaka thank you din kay sir.
Hmm.
Na-remember ko kay Sir Fernando, nasabi niya kahapon na pag-usap-usapan natin sa kaibigan niya doon na Chinese.
Mm.
Sa all about business, nasabi niya, pag malaki daw yung capital mo, possible din, lalaki din kita mo.
Mm.
Pag maliit talaga yung capital mo, don't expect na malaki din ang capital.
Mm.
May chances, pero less.
Doon ka lang sa mga maliliit na
Mm.
Maliit din ang
market-market.
Oo.
yun. So, tandaan niyo po yun ha. Medyo pag mahilig kayo mag-take ng risk na ganito, no, malawakan na, malakihan na talaga na investment to eh.
Mm.
Take risk pag well knowledgeable na talaga.
Mm.
Yes, oo, knowledge first. So yan sir, may mga question ba kami sir na gusto mo, hindi namin natanong, baka gusto niyo pong i-share.
Busong may share or any advice po sa ating mga tagapanood.
Oo. Oo.
Sa'kin naman, eh, kung talagang willing kayo mag-farming, kung hindi niyo iisipin na mabibigo kayo, siguro 'di ba maganda yung pupuntahan niyo? Kasi kadalasan yung iba parang, "Hindi ko kakayanin 'yan." Yun kaagad sinasabi. Pero kung nasa isip mo lagi na, "Kaya 'yan, eh, magagawan ng paraan lahat naman ng bagay, halos lahat may paraan, 'di ba?"
Yan.
Ayun.
Kung marunong ka lang dumiskarte siguro doon ka magta-thrive, dun ka parang gaganda yung ano. Pero kung Kung mahina ka dumiskarte, siguro hanap ka ng ibang tao na pwedeng dumiskarte para sa ginagawa mo.
Yun.
Ayan.
Talino ni sir.
Yan.
Yeah.
Hanap ka ng ibang tao kung ayaw mong dumiskarte, hanap ka ng ibang taong pwedeng dumiskarte sa ginagawa mo.
Dumiskarte para sa'yo. So yun.
Ayan.
So yun. Kailangan mo to.
Malalim yun, partner, ah.
No, kailangan ng teamwork din talaga.
Oo.
Kailangan.
Ayun, importante rin ang teamwork pagdating sa ganito kasi hindi mo naman talaga kakayanin ng mag-isa ka lang.
Mag-isa ka lang. Solo ka, wala.
Oo.
Di kaya.
Tsaka hanap din tayo ng mga taong mapagkakatiwalaan natin na talagang kikilos ng tama pagdating sa trabaho.
Ayun. Ba, may hugot si sir dun ah.
Ayan.
Parang mahirapan siya sa tao ah.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi naman, well, pero kasi yun yung makakatulong sa'yo eh, di ba?
Oo.
Eh, di ba minsan ang tanong ko nga sa tao, ano ba mas mahirap, mag-utos o sumunod? Sabi nila, mas mahirap sumunod. Hindi ba mas mahirap mag-utos? Kasi nag-utos ka, hindi ka naman sinunod, ano natapos nyo?
Oo.
Wala, di ba?
Yun, tandaan nyo yun.
<laughs>
Ayan. Relate yun, relate.
Mga rate.
Relate yan.
Daming makaka-relate.
Nangyari yun sa kanya.
Oh, madaming nakaka-relate. So yan. Sana po marami kayong natutunan sa video ito at please don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sigurado yan sa kagaya pa rin si Kirby, sana po mapuntahan namin yung farm nyo.
Ayan, so Luzon, Visayas at saka Mindanao po mga idol. Naikot na po namin at ngayon dito po tayo sa San Pablo City, Laguna. Sana po marami kayong natutunan mga idol. Kung nagustuhan niyo po yung ating video, please like naman yung ating video. I-click yung notification bell sa baba para more updated pa po kayo sa aming mga susunod na videos. At syempre, don't forget, i-subscribe po kami at saka i-share para marami pong makapanood.
Ayan, iba't ibang diskarte, iba't ibang farmer techniques, iba't ibang farming hero. Pero pag sinunod nyo po yung mga diskarte nila, possible po yun din na magiging resulta. So 2024 na po, andito na kami ngayon sa San Pablo, Laguna, no? At maraming salamat po sa inyo. Kasama namin ngayon ang may-ari po ng Greenspiration, si Sir Kirby Bukay. Maraming salamat mula yan dito sa San Pablo City, Laguna.
Happy farming!
Kaway-kaway, mga totoong mga hinday, happy farming!
Bye-bye!
Kita-kits sa susunod na video.
Bye. <laughs> Ito, lansones din yan. Longkong.
May durian din pala oh.
Oo, iisa lang yung durian ko dito. Pero maganda kasi kung nakagrupo lahat ng mga puno para kung pupunta ka doon sa area, eh, hindi ka na palipat-lipat pag nag-harvest.
Pwede.
Itong ano na to, itong rambutan na to, RR din to. Mga ano pa lang to, siguro mga 3-4 years, pero namumunga na rin siya. Tapos, meron din akong iilang mulberry kasi yung wife ko gusto niyan.
Oh, pruning talaga yan.
Ito siya, ito siya. Tsaka ano lang siya, cuttings, tutusok mo lang.
Oo.
Ito yung mga bunga nyo. Yan. Ang matamis dyan yung mga kulay. Ito.
So, black.
Oh, yung black, matamis yan. Tapos ito yung mga una kong ano, pwede mong tikman kung gusto mo. <laughs> Ito yung mga una kong kalamansi, medyo naging puno na nga rin. Kasi matagal na to eh. Tapos yun yung bagong tanim na kalamansi dun sa area na yun.
Tsaka ang ginawa namin, bawat area, may mapagkukuhanan ka ng tubig.
Oh.
Pati may ano, may ilaw at kuryente. Para kung sakaling kailangan mo di ba may mga equipment na kailangan ng ano, yun.
Yes, so talagang na-prepared mo po.
Oo. Ito yung bago kong kalamansian. Ako na rin nagle-layout kasi nung ano eh. Nung katulad nito, ako naghihilera niyan, tapos meron akong mga tao na sila na nagtatanim niyan. Tapos diyan naman mga papaya. Meron din mga, tinanim ako rin ng mga nyug dyan.
Ayun.
Ito, guyabano. May mga guyabano rin dito.
Dami. Daming papaya.
Ito yung ano, langka.
Yan pa.
Pero minsan may ano, tumatanda na rin sila kaya mahina na bunga. Ito yung mga papaya. Actually, kaka-harvest lang ng iba.
Pasok po kayo doon tapos hawakan niyo lang po.
O, sige. Doon tayo sa malaki.
Sige, sige. Yun.
Ito.
Ang ganda na pa.
Ito yung papaya. Yung pa yung iba, mas malalaki. Ito.
Saan po kayo bumili ng seeds?
Sa mga ano rin eh, nung una kong tinanim to, mga agricultural ano, para sa Sariaya ko nga yata binili yung una kong seeds ng papaya. Red Lady papaya to.
Red Lady.
Tapos yung banda sa dulo, binigay ng DA, parang subukan mo ang ano, itanim to. Kasi medyo, alam mo yun, yung parang pangit na eh. Tapos yun, kahit pa paano naman, gumanda-ganda naman yung tubo.
Yan, maganda.